If you only pray when you are in trouble, then you are in trouble. Kung nagdadasal ka lang, kung may problema ka, may problema ka. Kasi ito'y dapat na natural na gawain ng isang talagang tagasunod ni Jesus, isang nagnanais na maging kadikit niya. Kinakailangan maging ugali natin ang manalangin, humingi ng awa, humingi ng tulong, magpasalamat sa isang Diyos na hindi nagpapabaya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Mike. Kasalukuyan po akong naglilingkod dito sa Catholic Bishops' Conference of the Phhilippines o C B C P. Ito po yung opisina ng uh, ating mga obispo sa buong Pilipinas. Kami po yung nag-aayos dito ng kanilang mga uh, ginagamit bilang para makapaglingkod na maayos sa sarili-sarili nilang mga dioceses. Samahan niyo po ako sa isang reflection on uh, ngayong Lenten season. Ang pag-usapan po natin, ano ba itong Lent na ito na ngayon ay ating ipinagdiriwang? Sinasabi ko ng ipinagdiriwang sapagkat talaga namang dapat ipagdiwang itong Lent. Ang ganda ng reflection po ng isang uh, pare about Lent na gustong-gusto ko po ito at ito po yung isi-share ko sa inyo. Sabi niya, Lent as an English word is the past tense of lend o magpahiram o pinahiram. So ang ibig sabihin ng Lent ay nagpahiram. Kasi magpahiram ang lend. Kaya ang tanong po natin ngayong Lenten season, sino ba ang nagpahiram at kanino ipinahiram? Ngayong Lenten season ay inaalaala natin na tayo ang pinahiram at ang nagpahiram ay ang Diyos. Pinahiram lang tayo ng ating buhay ng Diyos. Kaya nga kapag ka namamatay, ano bang sinasabi natin? Ay, bakit siya namatay? Binawian na siya ng buhay. Ano nangyari po sa kanya? Binawian ng buhay. Sinong bumawi? Yung nagpahiram. At sino ang binawian? E di yung pinahiram. Tayo. Ngayon, kung talagang hiram lang pala talaga ang buhay natin, kasi pinahiram lang, meron tayong tungkulin. At ano ang tungkulin natin? Isoli itong ipinahiram. Di ba ang sama ng loob mo kapag ka nagpahiram ka, tapos ayaw nang isoli at gustong maging kanya na?
Ang, mag, ang marunong talagang humiram ay sinosole ang kanyang pinahiram. At hindi lang basta sinosole. Kinakailangan yung isosoli mo, malinis at maayos. Halimbawa, may hiniram kang isang bagay. Uh, halimbawa, humi- umulan, humiram ka ng payong. Di ba the next day, sisiguraduhin mo na yung ibabalik mo at isosoli mo, malinis at maayos, hindi sira-sira. Ganon din sa pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. At yun ang dapat nating mapagnilayan ngayong panahong ito. Isosoli natin ang buhay nating hiniram sa Diyos. Ng ano? Ng malinis at maayos. Kaya napansin nyo yung opening, yung pagsisimula ng Lenten season na ginawa natin nung Ash Wednesday. Anong sinabi kapag ka nilagyan ka dito ng, ng uh, abo, ng ashes? Anong sinasabi natin? Repent and believe in the gospel. Magsisi, magbalik loob, linisin ang sarili, mag-sorry. At ang ganda nun, mag-sorry. Kasi alam nyo sa Filipino, kapag ka nag-sorry ka, may, meron lagi siyang katuloy na word pa. Hindi lang siya, uy, sorry ha. Hindi. Kung magkaibigan, tapos may usapan kayo, tapos late ka dumating, ano sinasabi mo? Sorry, babawi ako. Ako nang bahala sa merienda. Kasi kailangan kong bumawi kapag nag-sorry ka. And that brings us to the other point. So una, malinis, nag-sorry ka, at yung pangalawa, ibabalik natin na maayos, babawi tayo. At alam nyo ngayon, Lent, kung paano bumawi, especially ngayon, meron tayong babalikan na three pillars of Lent. Alam na natin yon, ulitin lang natin. Almsgiving, prayer, and fasting. Kapag sinabing almsgiving, ito yung iyong pagbibigay. Ito yung pag-aayos mo ng iyong sarili patungo sa iyong kapwa. Ito yung pag-aayos mo ng iyong sarili at pakikipagkapwa tao. Kasi ikaw ang nagbibigay at nagbibigay ka sa iyong kapwa. Ang ganda ng sinabi ni Cardinal Rosales, and until now, laging ito natatandaan ko kapag pinag-uusapan niyang pagbibigay. Sabi niya, kahit maliit, basta't malimit, papuntang langit. Kasi ang halaga talaga nitong pagbibigay, hindi yung one time, magbibigay ka, okay na ako, one time. Hindi. You should form a habit. Kaya kailangan ginagawa natin ito na madalas. Kahit maliit, basta't malimit, papuntang langit. Maganda rin pag-isipan natin ngayong uh, panahong ito na para maging maayos yung pakikipag-ugnayan natin sa kapwa. Alam niyo, pagka pinag-uusapan yung sa Diyos, wala naman tayong pwedeng ibigay sa Diyos na hindi niya binigay sa atin. Everything is grace. Kaya nga sa Diyos, para talaga makapaglingkod ka sa Diyos, hindi yung you pay it back. Kasi hindi naman natin kayang bayaran ang Diyos. Para magawa natin ito, ang maganda is to pay it forward, almsgiving. Tumutulong ka sa iba, not necessarily financially. You can share your time, your talent, and of course, your treasure. So, ayun yung almsgiving. Pag pinag-usapan naman yung prayer, pag sinabi nating prayer, ito naman yung pakikipag-ugnayan mo sa Diyos na inaayos. Nabanggit ko to minsan at lagi ko rin gustong sabihin ito kapag ka prayer ang pinag-uusapan. If you only pray when you are in trouble, then you are in trouble. Ulitin ko. If you only pray when you are in trouble, then you are in trouble. Kung nagdadasal ka lang, kung may problema ka, may problema ka. Kasi ito'y dapat na natural na gawain ng isang talagang tagasunod ni Jesus, isang nagnanais na maging kadikit niya. Kinakailangan maging ugali natin ang manalangin, humingi ng awa, humingi ng tulong, magpasalamat sa isang Diyos na hindi nagpapabaya. Yun ang prayer. So tapos na tayo. Almsgiving, prayer, meron pang isa, pakikipag-ugnayan sa sarili, yun naman ang sinasabi natin na fasting and abstinence. Yung uh, fasting, one full meal na ginagawa natin ng Ash Wednesday at Good Friday, abstinence, hindi pagkain ng uh, karne, lalo tigit kapag ka Biyernes, during the Lenten season. Bakit natin ito ginagawa? Ito'y para disiplinahin natin ang ating sarili upang ang unahin natin ay ang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Hindi basta fasting na, ay, ako'y magfa-fast dahil magpapapayat ako. Kinakailangan ko maging ayos ang katawan ko sapagkat summer na. Kinakailangan magbi-beach tayo. Maganda ang katawan ko. Hindi yun ang pinag-uusapan dito. Kaya nga pag sinabing fasting, it, it is not all about eating o abstinence. Hindi yung pagkain lang. Meron tayong tinatawag na digital fasting. Kasi dito, ginagawa mo ito, sinusupil mo ang sarili mo para makapagpasalamat sa isang Diyos na hindi nagpapabaya sa atin.
Sinusupil mo yung kagustuhan mo para madisiplina mo ang sarili mo at talagang maging kaaya-aya tayo sa Diyos. So yung digital fasting, baka ngayong panahong ito, baka pwedeng bawas-bawas ang TikTok o bawas-bawas ng konti yung uh, F B o kung ano man ang kadalasan nating ginagawa o paglalaro doon sa ating cellphone. Pwede rin na ano, uh, marites fasting. Yung bawas ng konti and you speak only good things about your neighbor. At meron din naman, pwede rin namang, uh, ano pang pwedeng i-fast natin? Uh, fasting shopping. Pero hindi ka basta nagpa-fast ng shopping na, ay, hindi ako magsha-shopping ngayon. Pero bukas naman, sa mga susunod na araw, sobra-sobra naman. Hindi. You fast, halimbawa sa shopping, kasi yung natipid mo, ibinibigay mo sa almsgiving. So, ganon ang ating pwedeng pagnilayan ngayong panahong ito. So, balikan lang natin ang ating pinag-usapan ngayong Lenten season. Pinapaalala sa atin na hiram lang ang ating buhay. May nagpahiram. Pinahiram tayo ng Diyos. At meron tayong tungkulin dahil pinahiram lang na isoli ito ng malinis. Kaya you repent, magsisi tayo, magsorry tayo, at bumawi tayo by almsgiving, by praying, and by fasting. Maraming salamat sa inyong pakikiisa. May we all be holy this Lenten season. God bless you all. Si Father Mike po ito, galing po dito sa C B C P.